Ilang minuto pa, nakalabas na si Zhang Shengjie mula sa base ni Jiang. Pinapadyak niya ng mabilis ang bisikleta, desperado't pilit lumalayo. Habang bumabaybay, sumasagi sa isip niya ang asawa at anak niya. Kahit hindi siya mabuting tao, sa sandaling ito, tunay siyang nakakaawa. Ang kaliwang bahagi ng mukha niya ay namamaga at nangangitim. Isa sa mga mata niya ay tuluyan ng naging pitch black, senyales ng zombie virus. Pero kahit ganun, nananatili pa rin ang munting pag-asang nakakapit sa kanyang mukha. Samantala, sa base ni Jiang, pinagsama-sama ng grupo ang mga bangkay ng zombie sa ilalim ng utos niya. Nang matapos, binuhusan iyon ni Jiang ng gasolina, sapat para lamunin ng apoy ang buong bantan. Sinindihan niya ng lighter, at sa ilang segundo, nilamon ng naglalagablab na apoy ang lahat. Tahimik ang lahat habang nakatingin sa naglalagablab na apoy at usok na umaakyat sa langit. Si Yiming lang ang bumasag sa katahimikan. Ha, grabe, parang mamatay ako sa pagod ngayong araw. Matapos ang misyon at training laban sa mga zombie, nagsimula si Jiang huminga ng malalim. Sa lakas at karanasan niyo ngayon, kaya niyo nang mag-asinta at pumatay ng isang zombie o dalawa gamit lang ang simpleng armas. Pero tandaan niyo, kapag grupo ng zombie o maliit na horde, hindi natin kaya. Tumahimik ang lahat, naging seryoso, iniisip ang mga panganib na haharapin pa nila. Pagkatapos magbigay ng tagubilin, muling nanguna si Jiang. Sundan niyo ako. Sumunod sina Shanshan at Zhang Qi, medyo kinakabahan, hindi sigurado kung ano na naman ang ipapakita ni Jiang. Pagkaraan ng ilang minuto, narating nila ang malaking gate ng isang warehouse. Naglakad si Jiang papalapit kasama sina Shanshan, Shengbo at ang iba pang grupo. Nang makalapit ang matanda, tinawag siya ni Jiang, Shengbo. Agad na sagot ni Shengbo, andito ako. Anong meron, Jiang? Itinaas ni Jiang ang isang susi. May mga armas dito sa warehouse. Mamayang gabi pupunta ako sa lungsod, para sa seguridad ng fortress. Sa'yo ko ito iniiwan. Tinanggap ni Shengbo ang susi pero halata ang pag-aalala niya. Pero magulo ang lungsod ngayon. Sigurado ka bang mag-isa ka lang pupunta? Bago pa siya makasagot, sabay na sumabat sina Zhang Qi at ang batang mataba. Brother Jiang, sasama kaming tatlo sa'yo. Samantala, tahimik lang si Yiming, hindi kumibo. Umiling si Jiang, kalmado at matatag. Hindi pa kayo handa. Kapag sumama kayo, magiging pabigat lang kayo. Ako na lang. Bumaling siya kay Shengbo, seryosong sabi, asahan ko na ikaw ang magbabantay dito. Tumango si Shengbo, mahigpit na hawak ang A K sa balikat. Huwag kang mag-alala, Jiang. Ingatan mo lang ang sarili mo. Matapos maayos ang lahat, kinuha ni Jiang ang ilang baril at protective gear, saka sumakay sa kanyang sasakyan.
Biglang nag-pop up ang system notification, System Store. Ang status ay puro, empty. Sa ibaba, may button na, Manual Refresh Cost, two points. Napakunot noo si Jiang. Ang bagal ng update ng system na to, walang pag-aalinlangan, pinindot niya ang manual refresh. Masyadong delikado ang misyon na to, mas mabuti nang maging handa ako. Matapos niyang pindutin, agad na nag-display ang system ng bagong listahan ng item sa manual refresh store. Nabawasan siya ng dalawang puntos, kaya't dalawampu't anim na lang ang natira. Level one Supply Box, Black Tech, minus twenty points. Level one Supply Box, Life Saving, minus five points. Level one Supply Box, Armed Deterrent, minus five points. Sa ilalim nito may isa pang button para muling mag-manual refresh, pero ngayong beses, apat na puntos na ang kailangan. Nakatitig si Jiang sa screen, sa kanya ipinikit ang mga mata na may mapait na ekspresyon. Isang refresh lang, tumaas agad mula dalawa hanggang apat ang gastos, kailangan ko na talagang magtipid. Nakasandal siya at hinawakan ang baba habang nag-iisip. Pero ang paggamit ng points para mag-refresh ng loot, ang astig. Buti na lang, sakto ang puntos niya. Tinap niya ang screen at pinili ang unang supply box. System message, successfully exchanged twenty points for level one Black Tech Supply Box. Current points, anim. Sa loob ng sasakyan ni Jiang, biglang bumukas ang kahon, may nakakasilaw na liwanag na nagbigay ilaw sa buong paligid. System message, level one Black Tech Supply Box open. Reward, Strength Enhancement Serum dagdag five. Napatikip si Jiang sa mata, halos mabulag sa tindi ng ilaw. Ano yun? Para akong tinamaan ng flashbang. Pagmulat niya, hawak na niya ang isang malaking dagdag five physical stat serum. Isang dagdag five stat serum. Jackpot! Walang pag-aalinlangan, agad niyang tinusok ang karayom sa braso. Mabilis at buo ang loob. Agad niyang naramdaman ang bugso ng kapangyarihan na dumadaloy sa katawan niya, parang nagko-convert siya ng napakalakas na enerhiya sa hindi kapanipaniwalang bilis. Nagniningning ang kanyang mga mata hanggang sa tuluyang pumuti, at kumislap ang buong katawan niya. Tumindig ang buhok niya na parang kuryente ang dumadaloy. System Status Update, Jiang Xiaoyong Current Combat Stats, Attribute labintatlo hanggang dalawandaan at animnapung porsyento stronger than an average human. Lumipat ang eksena sa apartment complex, na tirahan ni Zhang Shengjie. Sa isang kwarto, nakalock ang kanyang asawa at anak. Sa awa ng langit, ligtas pa silang dalawa. Pinipilit niyang patahanan ang batang umiiyak, huwag kang matakot, babalik agad si Daddy. Pero hindi pa man natatapos ang salita niya, biglang sinipa niyang tao at ng isa niyang tauhan ang pinto at marahas na pumasok.
Napasigaw ang asawa ni Zhang Shengjie. Anong kailangan niyo sa amin? Ngumisi si Yang Tao, nilapitan siya at marahas na hinawakan ang kanyang pulso. Hinaplos pa nito ang ulo niya, sabay ngisi ng may kalupitan. Ano sa tingin mo? Siyempre nandito kami para sumaya. Ang tauhan niyang nasa tabi, nilulunok ang laway, at may pagnanasa sa mga mata habang nakatingin sa kanya. Kasunod, pilit nilang hinuberen ang asawa ni Zhang Shengjie. Natanggal ang panlabas na damit, lumantad ang balikat. Mahina siya para lumaban, tanging luha, takot, at kawalan ng magawa ang lumabas. Si Yang Tao at ang matangkad niyang kasama na nakaputing polo, pinwersa siyang ihiga sa sahig. Hawak ni Yang Tao ang kanyang mga braso at binti, habang tinatanggal ng kasama ang suot niyang coat na kayumanggi, nakangisi ng malaswa. Ang bata naman, pilit na pumipiglas at sinusuntok ang mga lalaki gamit ang maliliit niyang kamao. Ngunit wala siyang laban. Umiyak siya ng malakas, puno ng takot. Mama, tigilan niyo na siya, please. Habang patuloy na nagpupumiglas ang asawa ni Zhang Shengjie, desperado niyang sigaw, pakiusap. Pakawalan niyo ako. Ang sitwasyon ay lalo pang lumalala, sa gitna ng bangungot ng mundong post-apocalyptic, kung saan ubos na ang resources, tila tuluyan ang nagpadala sa kasamaan ng mga halang ang bituka. Biglang, may paa na lumitaw sa bungad ng pinto. Akala ng lahat si Zhang Shengjie, pero hindi pala, isa pa ito sa mga kasama ni Yang Tao, ang leader ng grupo. Narinig niya ang kaguluhan at pumasok. Kinamot niya ang batok at nagtanong. Anong ingay dito? Tumawa ng malaswa ang tauhan na nakaputing polo at sumigaw, Brother Lee. Sama ka na rito. Pero sa kabutihang palad, napunta sa panig ng bata at ng kanyang ina ang swerte. Nang marinig ni Lee iyon, agad siyang nagtaas ng ulo at galit na sinuwe ang mga tauhan. Buwisit kayo, hindi pa tapos ang misyon natin, unahin niyo muna yon. Pakawalan niyo siya. Nainis ang lalaking nakaputing polo nang marinig ang sinabi ni Lee. Bigla siyang nabitin at napakagat sa kanyang mga ngipin bago sumagot, ano bang problema mo? Hindi naman ito ang unang beses na ginawa natin to. Pero ngayong pagkakataon, mas maingat si Lee. Tinitigan niya ng matalim ang dalawang walang ingat na tauhan at mariing sinabi, sa tingin niyo ba makakalusot lang kayo sa ginawa niyo sa asawa at anak niya? Paano kung magpakamatay yun? Kapag nangyari yun, wala nang pipigil sa kanya, hindi na niya kailangang sumunod sa atin. Lahat tayo talo, gets niyo ba, mga bobo? Pagkasabi niya noon, dahan-dahan niyang ipinasok ang kanyang mga kamay sa bulsa at tumingin sa bata at sa kanyang inang luhaan, mahigpit na magkayakap.
Nagpatuloy siya, kapag natapos na tayo sa kanya, doon natin siya lalaruin. Hindi siya makakatakas, kahit isang araw, hindi siya makakahinga. Napilitang tumigil sina Yang Tao at ang lalaking nakaputi. Tumayo sila, at inayos ng lalaki ang kanyang sinturon sabay mura, "Buwisit, sige na nga, sa paraan mo." Tuluyang nawala ang gana, mura ang isinumpa ni Yang Tao habang lumalabas ng kwarto. Pero bago tuluyang umalis, nilingon niya ang mag-ina, tinukso pa ng malaswang galaw ng dila at hinayla ang kanyang mata gamit ang daliri. Hintayin niyo lang ako. Sa dilim ng silid, magkadikit na nagkukubli ang mag-ina, basag na ang pangitaas ng damit ng ina, at nanginginig silang pareho habang humahagulhol. Mahigpit na nakayakap ang bata, pinupunasan ang sariling luha, ibinabaon ang mukha sa dibdib ng kanyang ina. Samantala, sa labas, nalunod na sa dilim ng gabi ang buong lungsod. Sa kalsada, nagkalat ang mga abandonadong sasakyan, nakahandusay at wala ng buhay. Tanging iisang kotse lang ang umaandar, ang headlights nito ang tanging ilaw sa madilim na lansangan. Sa loob nito, nag-iisip si Jiang. Nakasandal siya sa manibela, seryosong nagmumuni-muni. Labintatlong puntos sa physical strength, doble ang lakas ko. Kahit reflex at control ko, ibang-iba. Magaan niyang minamaneho ang sasakyan, iniiwas ang gulong sa mga nakaharang na bangkay ng sasakyan. Ang sarap ng pakiramdam na to, bulong niya habang halos lumilipad sa bawat obstacle. Pagdating niya sa malapad na avenue, puro nakataob na four-wheel drive at sirang kotse ang bumungad. Wala nang buhay, tanging mga halimaw na zombie ang gumagala, nag-aabang ng mabibiktima. Tahimik niyang ipinarada ang kotse sa tabi. Maingat na binuksan ni Jiang ang pinto, at lumabas. Kailangan kong mag-ingat, malapit na ang sentro ng lungsod. Kung magmamaneho ako, madali akong mapapansin. Kailangan kong maglakad. Bigla, umalingawngaw ang mabangis na ungol ng isang zombie. Napatigil siya, mabilis na lumingon. Dalawa ang biglang sumugod, gutom na gutom, mabibilis, at handang mang-asar. Mabilis ang tibok ng kanyang puso, pero wala itong panama sa bago niyang lakas. Dumaplis ang unang kagat pero naiwasan niya, isang hissing sound ang kumawala mula sa bunganga nito. Sa isang mabilis na galaw, iniikot niya ang balikat ng zombie, at tinulak ng ubod ng lakas. Tumilapon ito diretso sa pangalawa, pareho silang bumagsak. Matatag na nakatayo si Jiang. Ibinaba niya ang kamay, malamig ang mga mata habang nakatitig sa mga halimaw na bumabangon. Sa isang iglap, lumitaw sa kanyang kamay ang kanyang sandata, ang espada na iniwan niya sa kanyang singsing. Walang takot, buo ang loob, tulad ng ihip ng hangin, banayad ngunit nakamamatay. Sumugod siya ng walang emosyon, parang anino ng isang ninja. Mabilis na hiwa sa ere, at sa likod niya, dalawang ulong zombie ang sabay na gumulong sa lupa, hindi man lang nakapagsalita bago mapugutan.
Nakatayo siya sa ilalim ng liwanag ng headlights, espada pa rin ang hawak. Lakas, bilis, reaksyon, lahat doble. Ganito pala ang lakas ng dalawang beses na stats. Pero higit pa roon, mas lumakas pa ang kanyang pandinig. Naririnig niya maging ang mahihinang alon ng tunog mula sa malayo. Kahit ang awareness ko, tumaas ng sobra, pero teka, napapalibutan na pala ako. Nilingon niya ang pinagmulan ng tunog, isang masikip na residential area, puno ng bahay. Mga walong daang metro mula rito. Biglang nag-pop up ang system screen. System notification, triggered encounter mission activated, random mission, encounter mission. Lumipat ang eksena walong daang metro mula kay Jiang. Sa labas ng isang maliit na supermarket, dagsa ang mga zombie na pilit binabasag ang salaming pinto. Ang ilan ay walang tigil na humahampas gamit ang kamao, ang iba na may pinupukpok mismo ang ulo nila sa salamin. Mula sa loob, maririnig ang desperadong sigaw ng isang tao. Buisit, napapalibutan na tayo. Sa gitna ng supermarket, nakapwesto ang isang security guard hawak ang kanyang baril. Habang nakatutok ang dulo nito sa pinto, sumisigaw siya ng mga utos. Bilis! Dalhin niyo pa rito ang mabibigat na gamit, harangan ang pinto. Isang ama at ang kanyang batang anak ang hirap na hirap itulak ang mabigat na shelf papunta sa harapan. Nanginginig sa takot ang bata, tumangala sa pagod na ama at nagtanong, "Tatay, mamamatay ba tayo dito?" Hingal na hingal ang lalaki, pawis na pawis, pero pinilit niyang ngumiti. Hindi, anak, hindi sila makakapasok. Pero humina ang boses niya, bumigat, at idinugtong. At kung makapasok man, ayos lang. Makakasama na natin ang nanay mo. Doon na tuluyang napahagulgol ang bata, walang tigil ang luha sa kanyang mga mata. Narinig iyon ng security guard at napailing, galit na nagbuntong hininga. Buisit, Song, marunong ka bang kumausap ng bata? Lalo mo lang pinalala. Napalingon si Mister Song, matalim ang mata na para bang kanina pa niya ito kinikimkim. Kung marunong lang ako makipag-usap, siguro ako na ang nagpapatakbo ng buong apartment complex. Ngumuso lang ang guard at hindi na sumagot. Sa ngayon, iisa lang ang iniisip niya, makaligtas. Mabilis siyang napabulong, "Buisit, mamamatay ba talaga ako dito ngayon?" Sa loob ng mini-mart, bakas sa lahat ng tao ang kawalan ng pag-asa. Halos parang tanggap na nilang katapusan na nila. Ngunit bigla, malalakas at kakaibang ingay ang umalingawngaw mula sa labas.
Sigawan, kalabog, at tunog ng matinding laban. Nagulat ang lahat sa loob, napaigtad sa takot. Ang tanging babae sa grupo, agad nagtago sa likod, malapit kay Mister Song. Ang guard naman, kinalabot ang baril at sumigaw, ano yun? Anong nangyayari sa labas? Sa isang iglap, malakas na kalabog ang dumagundong, ulo ng zombie, dumiretso sa salamin. Halos mabasag ang pinto. Napatulala ang bata at ang kanyang ama, nanginginig sa takot. Nakita nilang dahan-daang dumudulas ang dugo ng halimaw sa salamin, pinapahid nito ang buong pader ng dugo. Isa, dalawa, paulit-ulit. Mahigit tatlumpung minuto silang pinahirapan ng nakakasindak na tunog. Hanggang sa bigla na lang, natahimik ang lahat. Halos mabaliw sa kaba ang guard. Pawis na pawis, hinihingal, pabulong na nagtanong, Mister Song, ikaw at si Zishuan, alisin niyo na ang harang. Dahan-dahan lang. Nagtaka ang babaeng nakatago sa likod, hindi mapalagay. Pero hindi na nag-aksaya ng oras ang guard. Naka-high alert, nakatutok ang baril habang nagbabala, gamitin niyo ng mabilis, at huwag kayong gagawa ng ingay. Agad tumango si Mister Song at ang anak niyang si Zishuan. Mabigat ang mesa na inalis nila mula sa pinto, ngunit kahit hirap, nanatili silang tahimik. Pagkatapos, unang lumabas ang guard, baril nakatutok. At nang tumambad ang itsura sa labas, nagulantang siya. Ang lahat ng zombie na kanina'y nagpupumilit pumasok, nakahandusay na ngayon sa lupa, walang malay, parang pinatay lahat sa isang iglap. Doon palang nagsilabasan ang iba pang nakatago. Ang babae, si Mister Song, at ang batang si Zishuan. May hawak na bakal si Mister Song, nakasampay sa balikat, habang nagmamasid sa paligid. Anong nangyari rito, sino ang nakagawa nito? Namumutla si Zishuan, nanginginig ang kamay habang mahigpit na hawak ang bakal. Saka siya sumigaw, isa tong mutant. Sigurado ako, mutant to. Nang marinig ng ama ang sinabi ng kanyang anak, agad siyang napalingon. Mutant, ano yun? Tanong ni Mister Song. Hawak pa rin ang kanyang bakal, nanginginig si Zishuan, pinigilan ang luha at sumagot habang nakakagat ang labi. Kumpara sa normal na zombie, mas malakas sila. Mas mabilis. Sabi nga sa mga comics, novels, at games. Mas lalo niyang hinigpitan ang hawak sa kanyang pamalo. Pero sa halip na maniwala, naiinis na napatingin ang ama niya sa kanya. Comics, novels, games. Araw-araw puro ka na lang ganyan. Kaya palagi kang bagsak sa klase eh. Nagsimula na sanang magtalo ang mag-ama, pero mabilis silang pinutol ng guard.
Nakataas pa rin ang baril, seryosong nakabantay sa paligid. Mister Song, ang baba ng E Q mo. Sa tingin mo ba oras pa ba to para mag-away kayo? Tumahimik ka, dumikit ka sa amin, at tumutok sa paligid. Huwag niyong hayaang biglang makalapit ang mutant creature. Nagsama-sama ang apat, si Mister Song, ang kanyang anak, ang babae, at ang guard. Lahat may hawak na armas. Dahan-dahan silang lumabas sa kalsada, maingat na sumusunod. Nasa unahan ang guard, baril nakatutok, nag-utos, bantayan ang bawat direksyon. Mabagal lang, papunta tayo sa gathering point. Pagkaraan ng ilang minuto, nakarating sila sa isang kanto. Dinampi ng guard ang kamay sa hangin, hudyat ng pagtigil. Tahimik silang sumilip sa gilid, at sabay-sabay silang nagulat. Ano yon? Doon nila nakita si Jiang, nakatayo sa gitna ng kalsada, kalmado, nakaharap sa system panel. System notification, encounter mission, rescue completed. System points dagdag five, current total, eleven points. Nanlaki ang mata ni Zishuan, pinilit silipin ng mas malinaw. Mutant yan. Sigurado ako, mutant creature yan. Pero hindi sang-ayon ang guard. Pinagmasdan niya si Jiang mula ulo hanggang paa bago umiling. Hindi, sa tingin ko, normal lang siya. Hindi nila alam, pero kahit mahina ang kanilang usapan, malinaw na naririnig lahat ni Jiang gamit ang tumaas niyang pandama. Bahagya siyang tumagilid, at tumingin pabalik sa kanila, para bang matagal na niyang alam. Mutant, ha? Mahinang biro niya. Ang imahinasyon niyo, bata. Hindi naman puno ng mutant ang mga lansangan, hindi pa. Doon napababa ang guard ng kanyang armas. Ngumiti pa ito at naglakad papalapit kay Jiang. So, survivor ka pala talaga. Pero habang lumalapit, marahan niyang inilabas ang baril at inabot ito sa harapan ng binata. Alam mo ba, delikado para sa isang bata na mag-isa ngayon. Ang tanging paraan para mabuhay, ay sumama ka sa amin. Nabigla si Jiang sa kabaitan nito. Kakaiba, kaya nagtanong siya, nagtataka, sino ba kayo? Kakaunti lang kayo ah, bulong ni Jiang habang nakasunod sa grupo. Patuloy na nagbabantay ang guard, palingalinga habang naglalakad sa bagong zone. Sagot niya, naglabas kami para maghanap ng supplies. May ilang sibilyan pa rin na nagtitipon sa Rongxiang Garden. Napakunot ang noo ni Jiang sa narinig. Rongxiang Garden. Kung hindi ako nagkakamali, may lugar na malapit doon, hindi ba? Agad na lumapit si Mister Song at tumango. Oo, tama ka. Isang kanto lang mula roon. Hindi pa nila alam kung sino talaga si Jiang, pero parehong interesado si Song at ang guard na may sama siya sa kanilang grupo. Kaya't nilagay ni Song ang kamay sa balikat ni Jiang at nagsabi, "Little brother, sumama ka sa amin. May bilang kami at may lakas. At si Captain Lee, may baril pa. Nakalaban na kami ng undead dati, alam namin ang ginagawa namin."
Kaya naming protektahan ka. Napangiti si Captain Lee, lalo na't nabanggit na siya ang may hawak ng baril. Kita sa mukha niya ang pagmamalaki. Pagkarinig ng lahat ng iyon, hindi alam ni Jiang kung paano tutugon. Kaya ngumiti lang siya ng malapad, halos maglaho ang kanyang mga mata, at paulit-ulit na tumango. Haha, ayos yan. Salamat sa inyo.